Ngayong araw guys, samahan niyo akong bumiyahe. Sabado nga pala to ng hapon at in-start ko na rin ang aking motor. Bale, pinick up ko na nga pala si customer dito sa pin location niya. Ang biyahe nga pala natin is sa Pasig to Mega Mall. Ito nga pala ay Pinalad Road at papunta na tayo sa pick-up location ni customer. At kakanan tayo dyan papuntang Avocado Street. Maaliwalas ang panahon. Maganda ang klima. So na-pick up na rin natin si customer at binigyan ko na rin siya ng shower cap. Nagpagas na rin muna pala tayo dahil wala na tayong gas at naibaba na natin si customer dito sa St. Francis Square. Safe naman natin na ibaba si ma'am at ito nga pala pumasok na yung pangalawang booking natin. Bali ang pick up nga pala nito sa Ortigas. Drop off ni ma'am sa Tondo. Bali ito naisakay ko na rin siya at ito naibaba ko na rin at nagbayad na rin siya sa atin. At ito na-finish ko na nga rin pala yung second booking natin. Bali kakaantay ko ng pangatlong booking natin is inantok ako at ito na mapapansin nyo, nagkape muna ako sa harap ng San Lazaro Hospital. Ang tumal kasi mga bandang alas 5 dyan sa may Tondo. Bali ito, dumating na rin yung pangatlong booking natin at na-pick up ko na rin pala si sir. Bali papunta nga pala tong Pasay. Tinanong niya nga pala ako kung may lagayan kaso puno na yung U-box ko at nagbayad na rin siya dito. Salamat sir sa tip. God bless po sa inyo. Andito na rin nga pala yung pang-apat nating booking. Bali ang pick up nito is Pasay Baclaran hanggang Intramuros at na-drop off na rin natin si sir at nagbayad siya. Sa Baclaran palang balak na kumain ng mais pero dito ako sa Intramuros inabutan. Hindi ko na rin pala nakuhanan yung pick up ni ma'am. Bali dito ko siya binaba sa may PITX. Hindi ko namalayan na patay pala yung GoPro ko. Dito naghanap na ako ng booking pa uwi. Sinyalis na inaantok na ako. Kanina pa nga kasi ako bumabiyahe. At kung hindi nyo natatanong, alas 2 na nga pala ng madaling araw yan. Ito nga pala yung kwento ng isang pasahero ko.
Pero after nun, ilang buwan mo hindi ginamit motor mo?
Pakinggan nyo hanggang huli. Salamat sa panonood guys!
Ah, 1 month? One.
Ayun o, ya. Tignan mo yung mukha ko, yung tama, pati yung paa ko, yung tuhod ko.
Grabe, no?
Pagka preno ko,